I'm glad whenever I can share the laughter, that funny little girl. Slipping through my fingers all the time, I try to capture it.
Siyempre, pag graduation day ng mga anak ko, meron silang gift sa akin. Open! Ah! <laughs> Open na, open na! Tingnan mo nga kung magugustuhan mo yan. Gusto mo? Ang ganda. Bagay sa'yo, di ba? Congrats, Unso! Tingnan nyo yung detail ng bag. Napakaganda, oh. Meron siyang cards din, guys. Ito. Oh, ganyan lang siya. Yung isa naman, buksan mo. Hindi yan. Ito muna. Huwag ka munang mag-jump. <laughs> Oh. Wow! So, ayan, sinuot na niya. Oh. Oh, sige. Tsa. Oh, oh, oh. Kala niya kay Konah lahat to, guys. <laughs> Ate Ikay, alam mo, dalawa kayong anak ko. Hindi kaya ng konsensya ko, anak, na si Ading lang ang bibilhan. Sa totoo lang. Ah! <laughs> Ini! Pero ang ganda din ng tela ng sayo, anak, no? It's a leather siya. Sobrang kapal, guys. Ito yung kay Konah and kay Ikay din. Ganyan. Wow! Congrats, Konah! Patingin nga ng medal, anak ko. Uy, with honor siya, guys. Congrats, Sai! Congrats, Maria! Congrats! Picture sila and supportive Papa. And syempre, supportive din yung team ko. Oh, di ba? Yan. Oh, may pa-flower pa si Kuya Allen. Fake flowers ito, guys, kasi allergy si Konah. Gutom ka na? Oh, let's go, let's go. Ganito yung mga in-order namin. Oh, beef na naman. Ayan yung mga kasama namin. Konah, enjoy ka na. Ano in-order mo? Oh, T-bone. Oh, di ba? Mas mahirap yan, ma. Anong tawag dyan? Ma-digest. Mas mahirap ma-digest, ha? Tiyan yan. So, kailangan natin ng sip and go. Kung hirap kayong magbawas every morning, kung talagang matigas yung binabawas nyo, pag ito matry nyo guys, nako, lalabas lahat na yan ang kinain natin. Herbal coffee ito.
Ano daw ata dito?
Pwede nyo rin gawing iced coffee ito. 1, 2, 3, smile! Ayan na si Konah, guys. So, ano kayang binigay nito sa papa niya? Oh. Nagbibigay na sila ng token sa parents nila. Ay, ako.
Ito pala guys yung token ni Mikona sa tatay niya. So buksan natin. Kasi si Mel ang sumama kay Kona doon. Hello, may letter! Lahan niya ng, ayan, Jo Malone. Kasi mahilig yung papa niya ng perfume. So ito yung letter niya guys ha. Thank you for your sacrifices and for working hard for our future. Finally, I get to celebrate one of my graduations with you. I hope you're proud of me, Papa. Your bunso is going to college na. Love you so much and thank you for everything, bunso. Iyakin dyan ko ba sa mga letter, guys? Hindi sa pagiging OA ha. Well, OA na. OFW ka tapos may mga magagandang celebration. Tulad kay Ate Ikay, hindi rin siya nakaka-attend. Bakit ka naiyak? Kasi?
Siyempre, inalagaan ko si Kona nung bata pa siya.
<laughs> Tapos ngayon college na siya, di ba? Ang bilis ng panahon, guys. So, ang daming nagtatanong sa amin, guys, ha, nung nag-reveal ako ng gift ko kay Kon at kay Ikay. Sabi nila, anong gift ni Tito Mel? So, etong gift niya, ito yung ating Bali trip! Etong dalawa, guys, kung maaari talaga, lagi silang twinning ng bagahe, twinning sila ng bag, twinning sila ng damit, tapos sapatos. <laughs> Naisahan ka, Ate Ikay. Ginamit ni Kona, guys, yung bago niyang shoes. Ayan. Ang daming nagko-comment, guys. Nagpo-promote ako ng lip serum pero dry yung lips nila. Hindi siya dry. Nalalagyan lang siya ng foundation. Ayan, oh. So, etong ating lip serum ha, very pigmented castor oil plus vitamin E. Ingat lang kayo dahil kalat ngayon ang fake. Buy one, take one, guys, ng ating lip serum. Lagi kong sinasabi is fake. Lagyan mo para hindi siya maputla tingnan. Para naman sa airport, plakada ang mga lips nyo. 129 pesos lang yung SRP ng ating lip serum. Ready na kami magbali Indonesia!
Go!